Alam ninyong lahat ang tungkol sa glandulang prostate. Ito ay isang maliit na glandula na matatagpuan malapit sa pantog sa mga lalaki. Ito ay wala sa mga babae. Ang normal na sukat ng glandulang prostate ma-volume ay nasa paligid ng twenty-five c c. Hanggang sa edad na thirty-five taon, karamihan sa mga lalaki ay magkakaroon ng ganitong uri ng sukat ng glandulang prostate at inilalarawan ito bilang kasing laki ng almendra. Kung ihahambing mo, ito kasing laki ito ng almendra. Pagkatapos ng edad na thirty-five taon, ilang pasyente o tao ay lumalaki ang kanilang prostate na tinatawag na benign prostatic hyperplasia. Kaya ang paglaki ng prostate ay maaaring mangyari pagkatapos thirty-five taon. Wala itong klinikal na kahalagahan. Kumonsulta sa doktor kung may sintomas sa pag-ihi dahil minsan ang paglaki ng prostate ay humaharang sa ihi. Ang normal na paglaki ng prostate ay nangyayari sa pagtanda. Ngunit kung may hindi pangkaraniwang sintomas sa pag-ihi, kumonsulta sa doktor.